Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano pumili ng tamang haba ng spokes. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Siyempre, leave a like na rin. Merry Christmas! Okay, so ito ang pinaka-confusing sa pagbubuo ng wheelset, ang pagpili ng tamang haba ng rayos o ng spokes. Sa mga professional wheel builder, eh, meron talagang sukatan dyan. Meron silang ginagamit na spoke calculator, pero para sa katulad natin na amateur lang, eh, medyo nakakalito siya. Sa mga ibang professional na wheel builder, gumagamit pa talaga ng caliper. Sinusukat dyan yung laki ng flange. So yung, ito yung flange guys, yung kinakabitan ng rayos sa hub. Iba-iba din kasi yung sizes ng flange. Merong maliit, meron ding malaki. So sinusukat dyan yung rim, ito, yung tangkad niya o yung kapal niya. Masyadong komplikado yon para sa isang beginner lang na gusto mag-try ng wheel building. Yung first time ko mag-wheel build, hindi naman ako gumamit na nun. Hindi na ako nagsukat ng flange. Medyo nakita ko lang yung pattern. So meron ako ditong wheelset na twenty-seven point five. So ito yung naunang rayos na nakuha ko. So ang sukat niya ay two seven five. So dito ko yan linagay sa rear wheel. Ngayon, masyadong mahaba ang rayos. So ganito mangyayari guys kapag masyadong mahaba yung rayos mo. So kahit higpitan mo na, itodo mo na yung nipple dyan, ayan o, lumalagpas pa rin yan sa butas. Masyado siyang mahaba. Kasi nga, sabi, twenty-seven point five. Hindi ganun yun guys. Huwag mong isasakto dun sa sukat ng rim. Yun lang. Yun lang yung pattern ko dun. Lagi mong kukunin yung mas maiksi pa doon. Okay, so bigyan ko kayo ng kodigo. Parang ganito. Kung ang wheelset mo ay twenty-niner, ang kukunin mong rayos ay two hundred eighty-five millimeter. Huwag kang kukuha ng two hundred ninety kasi sobrang haba nun. Tapos dito sa twenty-seven point five na rim, kukuha ka lang o maghahanap ka lang ng haba ng rayos na two hundred seventy millimeter. Pwede rin two hundred seventy-one millimeter, wag lang two hundred seventy-five millimeter kasi masyadong mahaba to. Kung ang bubuuin mo naman na wheelset ay twenty-sixer, maghanap ka lang ng rayos na two hundred fifty-eight millimeter.
Kung walang two hundred fifty-eight millimeter, pwede na yung two hundred fifty-five millimeter. Yun nga lang, baka mag-iba ka rin ng lacing, baka two cross lacing lang para magkasya. Huwag mong isasakto sa two hundred sixty kasi nga twenty-sixer. Hindi ganon. Basta huwag mong isasakto sa mismong sukat ng rim. Yun lang yung pattern dun. Okay, so yun guys ang pagpili ng haba ng spokes. Hindi naman technical masyado tong video na to. Parang ano nga lang eh, parang sinorkat lang natin. Basta wag mo lang isasakto sa sukat ng rim mo. Okay, so yun lang. So kung nakatulong itong video na to, leave a like. O kung may katanungan ka pa, o kung may gusto kang idagdag, comment down below lang. Okay, so yun lang. Ayos! Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo tong video na to, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pang manood ng mga video, hindi tayo naubusan. Meron tayong katulad nito, saka ito. Oh, nood na! Maraming salamat. See you next time. Merry Christmas!